Itong video na to, baka makarelate po yung mga mommies of two. Lalo na kung meron po kayong toddler tapos yung isa infant. Or pwede naman pareho silang toddler. Basta yung isa ay kuya, yung or ate, tapos yung isa may bunso. So pag-uusapan natin yung mga 10 signs na nagsiselos ang iyong panganay. Kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please don't forget to like the video, share, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Itong video na to, for fun lang naman, or parang nice to know, or parang funny to know na video. Kasi palagay ko ay 95% nagseselos ang aking panganay. So, tignan natin kung makaka-relate po kayo sa akin. Again, para po ito sa mga mommies of two. This information, based po ito sa mga na-research ko, sa mga iba't ibang articles, sa mga iba't ibang mommies, at saka sa experience ko din. So, number one sign is yung pagiging clingy ni baby. Nung baby siya, clingy na siya, pero ngayon, mas naging clingy kasi gusto niya, siya lang ang baby. <laughs> Yan. Palaging pagsama kung saan magpunta, pagpapabuhat or pag-iyak ng panganay kapag wala sa paligid. Sino sa inyo dyan yung gusto, panganay lang yung binubuhat, panganay lang yung pinapansin. Meron akong nakita sa TikTok na trend. Yan, papanood ko sa inyo.
Open, close, open.
Open, close, open.
Oh, galing.
Oh, galing!
Close, open.
Galing. Ah, galing. Close, open ah.
<laughs> Open, close, open.
Galing ah. Magaling.
Baby! Mahal kong baby! Mabait kong baby! Pupunta yan kay ate! Didiretso yan kay mami! Huh? Nag-iisa lang yan, baby! Ayan!
Diba? Magaling na silang magselos. Very innate po sa atin ang magselos kahit toddler pa lamang. Number 2 sign, madaling magtampo, no? Tampururut. Kung meron po kayong vocabulary nun, ako meron din. Tampururut. So, <laughs> yung baby, lagi niya sinasabi, no one loves me. Ano, sinabi na ni Gito lagi nung hindi namin siya pinapansin dahil merong something yung bunso ko. Nobody wants to play with me. Mga ganon. Yan. Tapos, mabilis magtampo o magalit kapag nakatuon ng pansin sa nakakabatang kapatid. Pero ang good thing dito, yung anak ko, hindi niya sinasaktan yung kapatid niya. Nag-express lang siya ng emotion niya na Sana pati daw siya ay laruin. <laughs> Pero hindi niya sinasaktan. Pero may one time na sinabi niya na, I don't like Gon Gon. I don't like my brother. Pero hindi niya sinasaktan. Siyempre pag ganon, kailangan kinakausap lang siya kung bakit ginagawa namin yon, na mas nakatuon kami dun sa pangalawa. Pero ngayon, pantay na kasi 1 year old na tong si Gon. Pero nasabi niya yun before, nung infant pa siya, wala pa siyang 1 year old. Siyempre, kailangan mas nakatuon yung pansin mo dun sa mas nakakabatang kapatid niya. Dahil syempre, hindi pa niya alam magpalit ng diaper, magpaligo, or magsuklay. Mas dun sa second baby. So next na sign is possessive sa magulang. <laughs> Nakakatawa to, no? This is my mommy, mga ganon. My mom, dad, play with me only. Madalas ang pagsabi o pag-aangkin sa kanyang magulang kapag may ibang binibigyang atensyon ng mga magulang. Kayo ba ay narinig nyo na si baby na nagsabing, this is my mommy? Lalo na kapag kahit sa kalaro lang, ha? Tapos, naglalaro ng maayos yung baby, biglang darating ang kanyang mommy or daddy, tapos biglang yayakap, sasabihin niya, this is my mommy. Very possessive po sila. So, ang next na sign is pang-aaway sa kapatid. Ito, buti ito. Walang ganito si Gib.
Bang.
Right!
What?
Stop it! Gone! Ay, no pushing. Ay!
<laughs>
So, tignan natin. Palagian ng pagkipagtalo, pag-aaway sa kapatid, lalo na kung nakikita or nararamdaman niyang pinapaboran siya. Siguro ito para to sa mga mas matatanda na, mga 7 years old or 10 years old. Pero sa mga toddler, bihira lang. Kasi sa anak ko, hindi naman niya inaaway yung kapatid niya kasi love naman niya eh. Gusto lang niya, pantay yung attention. <laughs> Attention namin both sa kanilang dalawa. Next sign, tingnan natin. Pag-iingay or pag-arte. Ito, para to siguro sa mga panganay na ate, no? <laughs> Pag-arte. Iba't ibang klase ng paggawa ng ingay o pag-iinarte upang makakuha ang atensyon sa tuwing pinapansin o nilalaro ng magulang ang kanilang nakakabatang kapatid. Gaya ito ng pinakita ko dun sa nag-trend na video. O bigla lang siyang pupunta pag nakita na niyang may ginagawa or naglalaro or nagkakatuwaan yung katulad nito, mag-ama. No? Ang gagawin ng isa is kaya magtatantrums siya or mag-iingay din siya para mapansin din siya. So, talagang uso sa kanila yung nagpapansin. So, next sign, gawa ng kwento.
Madalas na maaaring pinalawak ng katotohanan o paggawa ng kwento sa mga pangyayari para makakuha ng simpatsya o atensyon sa magulang sa tuwing ang atensyon ay nakabaling sa nakakabatang kapatid. Para din ito sa mga mas matatanda na bata, like mga 7 to 10 years old, no? Kasi mahilig na silang gumawa ng kwento, no? So, pag ganito, sabihan nyo lang na lying is bad. Ipanood niyo po siya ng Pinocchio pag ganito. So pang 7 na sign is pagiging competitive. Yan. Kunwari, look, mine is taller. Kapag naglalaro silang dalawa, pag nakita niyo silang dalawa, pinapakita ng panganay na mas magaling siya. So, pag ganon, alam na alam na talaga nagsiselos si baby. Yan. Kasi siguro yung mga magulang, lagi nating pinipraise yung bata or yung bunso. So, lagi natin sinasabi na, ay, ang galing naman ni baby. Tapos, syempre, narinig yun ng panganay. Kaya siya nakakagawa ng ganyan. Magiging competitive siya. So, sana sa tayo mga magulang, iiwasan natin na lagi natin pinupuri yung pangalawa. So, dapat, pag pinuri natin yung pangalawa, purihin din natin yung panganay. So, ito, ano ako dito, medyo guilty ako dito kasi yung pangalawa ko, mas magaling siyang kumain eh. Yung panganay kasi, maarte siya sa pagkain, pero itong pangalawa, very good siyang kumain. Kumakain na siya mag-isa. Kaya siguro napupuri ko siya na ang galing-galing naman ni Gon. Narinig niya yung isa. Kaya yung one time nasabi niya sa akin na huwag ko daw gawin yon. Nakalimutan ko na paano niya sinabi, pero na-realize ko na ganun nga yung ginagawa ko. Kaya ngayon, ang ginagawa ko is sabay ko silang pinupuri. So, pwede nyo rin gawin yun, mga mommies. Next na sign na selosa si baby is paninira sa kapatid. Ito parang ano na rin to, yung paggawa ng kwento. Good thing hindi ganito ang aking mga anak, yung paninira sa kapatid. Parang ano na to parang pang matanda na 20 years old. <laughs> Ay wait, sinabi na pala ito ng aking anak. Ang parang sinabi niya is, tignan mo si Gon na, ano tawag ito? He made a mess, yon. He spanked him, mommy. <laughs> Gano'n nga pala, na ganun pala siya. So, tama nga ito na paninira ng kapatid. Pero mild lang. Hindi katulad ng mga yung mga matatanda na may agawan sa lupa. <laughs> Pero okay. Kidding aside, pag ganito, talagang nagselos si baby. So, pag ganyan, sabihan nyo lang siya ulit, hindi maganda yung gumagawa ng kwento at yun ay kakasira ng kapwa-tao, lalo na sa inyong kapatid. Ninth na sign na selosa si baby, paghingi ng espesyal na atensyon. <laughs> Ang cute-cute nila pag ganito, no? Paghingi.
What? I'm hurting your?
My affections. I turn mad and happy and sad and silly, and I am Hurting my feelings.
Do I do that?
Yeah. I am kawawa. I cannot be happy when I'm mad.
Kung kayo ba ay ganyan din? Mga anak ba ninyo ay humingi na reward kapag kunwari nakapaglinis sila ng kanilang toys or ng kanilang kalat? Nanghingi ba sila ng reward kagaya ng iPad? Ay, oh, nare-realize na naman na ganito nga. <laughs> Oo nga, parang ganito nga siya. Pag meron na siyang, kunwari kumain na siya, I ate already. Can I have the iPad? Oo nga. Pwede. Pwede. So, kailangan putulin na yon. Okay, next, number 10. Pagbabago ng mood. Yan. May mga mood swing din yung mga panganay natin. Bigla na lamang tatahimik, ay, malungkutin o magagalit kapag hindi nabigyan ng pansin na katumbas na binibigay sa mas nakakabatang kapatid. Tulad ng pagbuhat sa hindi pa kayang maglakad na kapatid o pagpapatawa sa nakakabatang kapatid.
At ay isang mabait.
Yes, actually madalas na ganito ang aking anak na bigla na lang siya nag-face the wall pag nakita <laughs> naglalaro kami ng aking pangalawa kong anak. And I'm trying my best na maiwasan yon kasi kapag nakikita ko na siyang ganun, pupuntahan ko siya at kami naman dalawa maglalaro. You know, yung pangalawa naman, is kiber lang naman siya. Wala pa siyang masyadong <laughs> emosyon na nagsiselos. Yung panganay talaga, kailangan huwag natin siyang kalimutan dahil syempre, no, nagbigay din silang tuwa sa iyo, no, pinanganak siya. So kapag nagkaroon ng pangalawa, sana ay ma-maintain natin na silang dalawa ay equal dapat yung atensyon na binibigay natin. Yes, we love them, pero yung panganay kasi nakakaramdam na talaga yan ng selos. So hanggat maaari, tulad ko, medyo very challenging lang talaga. Pero kung mas maganda ay hindi maramdaman yon ng panganay natin na magselos siya at isipin niya na lagi na lang yung pangalawa. Kasi nung unang dating ni Gon, na-realize ni Gib, ano pa lang siya, nung 3 years old pa lang siya na nasabi niya talaga na always gone, gone. Kaya nung time na yon ay talagang tinry ko talaga na sabay lagi sila. Attention, love, pati yung pagdede. Actually, pati sa pagdede, sabay sila eh. Ganon. Pati pagligo, tsaka yung paglalaro. So, yun lang. Kung nakatulong po sa inyo to, please comment po kayo and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Yun lang. Thank you!